Yun! Magandang buhay sa inyo mga Lodi. Ikwento ko lang sa inyo ang aking paglalakbay sa araw na to. Ayan, kita nyo naman. Pa-chill-chill lang ako dito sa bus. 4 hours and a half ng biyahe ko patungong airport mga Lodi. Ganyan ang buhay OFW. Kita nyo naman ang bus kong sinasakyan, no? Alam ko naranasan nyo to mga Lodi kung paano lakbay ng malayo. <laughs> Ayan, sa gitna kabundukan dinadaanan ng bus namin. Kita nyo naman Lodi, oh. Pero walang traffic, tuloy-tuloy lang yan mga Lodi. Ayan, medyo relax lang muna tayo kasi mahabang ating biyahe mga Lodi. Yun nga mga Lodi, so after 4.5 hours, no, so dumating na rin ako ng airport. Ayan Lodi, medyo video muna tayo dito. Medyo chill lang muna kasi nakapagod. Bali pagbaba ko na ng bus, sumakay pa ako ng train papunta airport dito. So medyo napakalayo talaga. Sige lang, pero ito, pa-video-video lang muna habang nag-aantay ako ng flight ko mga Lodi. Yun, dito na tayo mga Lodi, oh. Alam na this. <laughs> Alam niyo na ito. Yeah. Ayan mga Lodi. Ito nga tayo. <laughs> Yo, yo, yo. Good afternoon sa inyo mga Lodi. Yan. Ating gandang araw. Ayan, oh. Sa lugar, oh. <laughs> Kita niyo naman yan. Baka liwanag pa ng hapon natin. Yo, pasok na tayo dito. Ito na mga Lodi. Pahinga muna tayo konti. Yan, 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 yan. Yan, ito na. Let's go, pasok na tayo, oh. Yes. Zone 1. Zone 1 na.
4 Bravo. 4B.
Ah. Ayan, okay. Thank you. So 4B tayo mga Lodi. Excuse me. Okay. 4B. Yes. So 4B, nandito na tayo mga Lodi.
Numbers shown on your boarding passes.
Yon.
We discourage unauthorized changing of seats due to the aircraft's weight and balance restrictions.
Nakaupo na tayo mga Lodi. Nakaupo pa lang sila, oh. Papasok so zone 1 tayo. So napaaga tayo.
Secure your large carry-on baggage in the overhead compartments and small items under the seat in front of you.
Kumbaga nauna tayo pumasok. Yan, so antayin natin.
Thank you.
<laughs> Magkita na rin. 2024. Alam na. Ito ang buhay natin.
Sa tagal-tagal ko na mga lodi nagbibiyahe, oh. Yun, oh, nabidyohan ko rin ang ating kalangitan. <laughs> So, ngayon pala ako ng video sa buong buhay ko na nagbiyahe ako na pauwi ng Pilipinas. Napipili ko lang kasi sa ngayon pag-uwi ko, gastos ko lahat ito mga lodi. Kaya ating damdamin ang ating biyahe para ma-enjoy naman natin kahit papaano mga lodi. Ayan oh, napakaganda ng langit. Kita nyo naman mga lodi. Touchdown na tayo mga lodi. <laughs> Terminal 3. Kukunin na natin ating baggage, no? Pagod na. So, uwi na tayo sa bahay nito. Yan, hinihintay lang. Wala pa rin mga baggage, oh. Hintayin na natin mga lodi. <laughs> Ito na yan mga lodi. <laughs> Sa labasan na ng Terminal 3. Lalabas na tayo. Ano natin, may sundo tayo mga idol. <laughs> So dito. Yan. Hanap tayo. So dito. Dito tayo. <laughs> Labas na tayo ngayon. Terminal 3. Yon. Dito na tayo sa labas. <laughs> Dito na ako mga lodi. Hindi ko alam saan yung sundo ko. <laughs> Yan. Gate 5. Ayan, gate 5. Ayan siya. Eh? Uy, Papa. Uy, si Papa Bing. Uy, si Bibi.
Kita.
Na?
Where's Kita?
Oh, miss kita si Mama. Saan si Mama?
Mama.
Hmm.
Mama.
Umuwi na. Don't cry. Don't cry. Where's Mama na? Kuya.
Mama.
Ha?
Mama there.
Ayan. Kuya. Kuya, kuya. Kuya. Dito tayo. Hindi, matigas na na kayo. Nag-lock yan. Huwag mo taasan. Baka di natin may lock doon mamaya.
Ay, ala.
Tara na. Go na tayo. Go na si Bibi. Go na si Bibi.
You wanna touch my person?
Ha? Your present. Ayan, bibi ni Kuya doon.
Nahanap pa naman ni Baby ang luggage na design na tela.
Nag-design na tayo na luggage. Aba.
Laki na ng baby ko. Uwi na tayo. Go home na tayo sa atin. Ayan, so dito na kami, Lodi. Palabas na kami ng airport. Tama, yan yung kuya namin, no? Yan kuya namin, tangkad-tangkad kuya namin, no? Tara.
Papa, I got 7 honor in my classroom.
Na, ano? Classmate?
In my classroom, I got 7 honor.
Uh-huh, 7 honor ka na ngayon. <laughs> Saan tayo? Doon sa sasakyan?
Doon.
7 honor na tayo?
Uh-huh. Let's go home.
Let's go home na si baby ko. Tara na si kuya, tara. Ay, doon si mama daw.
Dito?
Dito daw tayo, tawid. So, yun mga lodi, tawid muna tayo dito sa Terminal 3.
Terminal 5,809.
Daming tao, oh. Yan, oh. Wait lang, tatawid tayo.
Terminal 5,809.
Ito yung baby ko. Uh-huh. Ano <laughs> sinasabi mo? Hindi ko maintindihan.
Terminal 5,809.
Ayan, Terminal 3.
Terminal 5,000.
Ah, saan na? Saan? Dito ulit, isa pa. Oh, yan, yan, yan. Tawid tayo. Ayan si kuya. Tawid natin si kuya. Let's go, let's go. Dahan-dahan lang sa gitna. Tatawid tayo, oh. Yun. Dito na tayo sa parking. Saan tayo nagparking? Uwi na si baby sa bahay, no? Kumain ka na, baby?
Aha, Jollibee.
Oo, Jollibee ikaw! <laughs> Saan ka ng Jollibee?
Dito pa rin tayo dumaan dito.
Dito, kuya. Buhatin mo yan, kuya. Ah, diretso na, diretso na. Yon, yan. Yan. Let's go. Dito na kami. So, go home na. Kaya mo yan, kuya? Mabigat. Okay, let's go. Thank you mga Lodi sa panonood. Yung susi mo daw. <laughs> Wait lang, bibi, ha? Uwi na tayo.